Good morning, guys. Nagluto ako ng kinamatisan o sinigang na tinapa. Ito yun. Tinapa. Pinakulo ko muna yung tubig, sibuyas, kamatis. At in fairness, nilagyan ko ng papaya. Dagdag din yun, di naman tatanggi. Kuha tayo ng asin, guys. Guys. Yung nilagay kong papaya, guys, yung medyo ano na siya, mahinog-hinog. Hindi naman tatanggi ang ano eh. Tapos, ilalagay ko na to. Yan, kumukulo na, guys. Oh. Yan. Ilalagay ko na ngayon yung tinapa. Yan. Tapos, lalagyan natin ng kalamansi. Make sure yung kalamansi, guys, alisin niyo yung buto para hindi mapait. Kasi minsan naglalagay sila ng kalamansi, mapait yung kanilang sabaw. Paano yung buto? Yan. Ayan, yung sibuyas. Kamatis. At tapos, papaya. Tingnan na natin, guys, kung medyo malambot na yung papaya. Yan. Pati yung sabaw, tikman natin kung maasim tama. Okay. Tama. Papaya naman. Init. Yung medyo ano na siya, malidihay na yung pahinog na siya. Init. Fairness, guys, ha. Matamis yung papaya. Manibalang na papaya yung nilagay ko. After that, lalagyan natin ng konting seasoning. Yan. Ito yung tira to, tira. Yan.
Haluin natin. Tapos, ilalagay natin yung talbos ng kamote. O, diba? Kailangan natin kumulo ulit, guys. Hindi naman kailangan lamog na lamog. Yung tama lang. Para kailangan din yung walang ano, yung mga bata, kailangan din nila masipsip yung sustansya ng gulay. Sabaw lang, hindi dyan na, perfect na. Takpan natin, guys. Saan takip? Guys, ito nga pala yung aking fet. Yan. Tayo, antay lang po tayo, ha. Yan, guys. Kaya mahina yung apoy. Para tipid po tayo, guys, sa gasol. Ayan ang technique. Hindi kailangan malakas, naglalabasan, nasasayang. Ganon din yung pag mahina rin, makakaluto eh. Yung tamang hina lang. Ay, tamang hina. O, tamang hina lang. Huwag naman sobrang-sobrang hina. Kumbaga sa sinaing mababang tilalaw. Ito nga pala guys, yung aking napakakulit na alaga. O, tingnan nyo. O, boy po yan. Ang pangalan po nito ay, hello, I'm Cloudy. I'm Cloudy. Okay, look at the camera. Yay! I'm Cloudy. Ay, oh, bad, oh. No. Oh. Tingnan na natin, guys. Kumukulo-kulo na. Yan, okay na yan, guys. Ayun yung tinapa, oh. Wow! Thank you guys for subscribe. God bless you.